One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay at safe ngayong araw na to. Happy Monday sa atin lahat ng bonggang-bongga. So, yon. So, syempre marami tayong hatid na chika na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Pero syempre, bago ang lahat, gusto ko munang bumati sa lahat ng mga tumututok dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi, kay Christine Ann Perez na talaga naman excited na siya para sa Miss Grand International. So, papunta na siya next week. At eto na nga, syempre, dahil marami ngayong mga bagong pageant update na chika na talaga naman, mm, nako po, talaga naman maanghang at talagang nakakaloka. So guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, winner sa Hiyas ng Pilipinas twenty twenty-four, kinoronahan na. So yun na nga, may mga bagong winners na dito sa Hiyas ng Pilipinas, kung saan ang nagwagi ay si Marela Glospe. Siya ang bagong reyna ngayon ng Hiyas ng Pilipinas at abangan natin ang laban niya sa international pageant. And then of course, sa mga runners-up, congratulations sa inyong lahat. So yon. So abangan natin. Ito na naman yung mga bagong set of beauty na lalaban para sa mga susunod na taon. And then of course, excited tayo sa ipapakita at ipapamalas nila. So, ang winner ng nakaraang taon sa Hiyas ng Pilipinas ay nanalo siya sa international pageant kung saan talaga namang masasabi ko, ay, di ba, winner yung Miss Elite, di ba? So, yon. Kaya sana ngayong taon na to ay mag back to back tayo sa darating na competition sa susunod na taon mula sa international pageant. O, yan. At syempre, abangan natin yung mga transformation ng mga kandidatang to, kung sila ba ay talagang mga palaban. So, yan. So, training more, ayun ang kailangan gawin ng mga kandidatang to na lalahok sa international pageant. But for now, congratulations sa Hiyas at congratulations sa mga winners. So, yon. Nako, nakakatuwa naman. May bagong reyna na kagad tayo.
At ito ang kaabang-abang. Siyempre, ang pambato natin sa Miss International ay ready-ready na para sa laban niya sa Miss International ngayong November. So, uh, expected natin aalis siya next week. So, ngayon, gaano ba kahanda ang ating pambato na si Angelica Lopez? So, well, ang masasabi ko kay Angelica ay isang taon mahigit ang preparasyon niya. For sure, prepared na prepared yan. Isa yan sa mga kandidata na alam mo yon na talagang excited na na makatungtong sa Miss International at ipakita sa atin kung ano nga ba ang mga paandar at eksena na gagawin niya. And then kahit ako, di iniisip ko, nako, for sure, kakabog to ng bonggang-bongga. Sa ngayon, may schedule na ang ano, National Costume Preliminary Competition ng Miss International. At doon maipapamalas ni Angelica Lopez ang lupit at galing ni Angelica pagdating sa entablado ng international pageant. Ako naniniwala ako dyan kay Angelica eh. Kasi itong babaeng to na talagang masasabi mo na palaban at walang inuurungan. Ang tansya ko nga dyan eh, kaya niyang maka-top five eh. Kasi diba ang Angelica Lopez, nung nakaraang laban niya sa Binibining Pilipinas, ang daming mga Diyos, ang daming mga magaganda, pero pinataob niya yun lahat, di ba? Kaya ako naniniwala ako pagdating sa international pageant, mapapansin ang galing natin dahil ang pambato natin ay talaga namang masasabi ko, bongga, magaling. So yan, kaya excited na ba kayo para sa kanya? Kasi ako, yes, sobrang excited na ako. At abangan ninyo yan, Angelica Lopez. Suportahan natin yan. At ito pa ang sumunod na chika. Syempre, mga ganap dito sa Miss Grand International Swimsuit Competition. Ano ba ang chika natin dyan? Well, ang chika ko dyan, kahapon nga ay naganap na at nandoon ako. Nasaksihan ng dalawang mata ko yung mga eksena, yung mga kabugan. Siyempre, nakakaloka kung iisipin mo. Alam nyo guys, pagpunta ko pa lang doon, Diyos ko, grabe, tumbling ako. Dahil bumulaga sa akin yung mga kandidata mula sa ibang bansa na talaga naman, oh my gosh, ang gaganda nila. Isa na nga doon sa mga nakachikahan ko na talaga ready ready na siya para sa laban niya sa swimsuit round. Ito ay si Miss United Kingdom. So, surprise ako sa kanya. Sobrang grabe, ang taas ng energy ng ate mo. Talagang pack na pack. Pero in fairness sa mga kandidata ha, gumising sila nung araw na yun, four thirty call time nila. Tapos papunta na sila dun sa venue, six o'clock nandun na sila. Mm-hmm, ganun kabongga. And then, Pagdating ng ano, rehearsal sila doon ng mga early. So, nag-start yung show ng ten. Oo, pero dumating ako doon mga eight. So, yon. Kaya, windang talaga rin ang beauty ko. Para din akong kandidata. Tapos, ang maganda, nakasalumuha ko silang lahat. So, syempre, na-interview ko syempre ang ating pambato na Z C J Opiaza. So, doon sa, ano, sa pageant, medyo mainit. At talagang, sabi ko sa'yo, bilad na bilad na bilad kami sa araw. Pero, syempre, carry, <laughs> di ba? Hindi lang naman ako ang nabilad sa araw. Lahat naman kami. Pero ang mga kandidata talaga, grabe palaban. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi lahat sila talaga. Kudos naman sa kanila, nag-perform sila lahat sa abot ng kanilang makakaya. And then, nakakatuwa kung iisipin mo, nakakatuwa yung rampa, nakakatuwa yung mga eksena, talagang mga pukpukan talaga yung labanan. Kaya guys, ay nako, bumoto na tayo kay C J Opiaza dahil may botohan na. And then, eto ang tanong ng lahat. Sabing ganon, Mama Sam, sa tingin mo, kanino ka na Miss Myanmar, Thailand, Vietnam, Philippines ang talagang umeksena ng bonggang-bongga yesterday? Mm-hmm. Gusto ko yan. Actually, lahat naman sila umeksena ng bonggang-bongga yesterday. Lahat sila nagpakitang gilas. Si Myanmar, may pa-eksena pa, may meron pa siyang accessory sa ulo. And then ito naman si Thailand na talaga namang hindi rin talaga nagpakabog kahit medyo maliit siyang tignan. And then si Vietnam, in fairness naman sa kanya, performance level. And then kay Philippines naman, syempre, Diyos ko, pag-uusapan pa ba natin yan? Talagang ngayon ay masasabi ko na pak talaga ang ano niya, ang eksena niya yesterday. So, lahat sila nag-perform. Pero, syempre, yung perform ni Myanmar ay hindi ganun ka, ano, kapak talaga. Dinaan lang niya sa mga accessories, sa mga paandar, ganon. And then ito naman si Thailand, nahihirapan pa nga siya, ano, kamuntikan pa nga yan masaludsod eh, di ba? Pero ando doon na lumalaban. But tansya ko kay Thailand, ako, medyo mahirap ang kanyang status ngayon dito sa Miss Grand. Talagang kailangan niyang patunayan kasi ang host country ay Thailand. Kaya nakakaloka ang taas ng pressure sa kanya. And then si Vietnam, relax na relax lang. In fairness, si Vietnam yung masasabi ko na ano lang, tahimik lang, pero umaarangkada. At saka ang ganda din sa personal nito. And then of course, si Miss Philippines, ang lakas makalatina. In fairness kahapon, isa siya sa mga talagang masasabi kong stand out. So, yan! Kaya naloka ko ng bonggang-bongga. So, sa kanilang tatlo, syempre, napag-iwanan <laughs> sila ni Philippines. Pero, syempre, tingnan natin, laban lang. Kasi mataas din yung mga fan base nitong mga Myanmar, Vietnam, at saka ng Thailand. So, dapat guys, tutok tayo kay C J para naman maiangat natin ang ating laban dito talaga sa Miss Grand ng bonggang-bongga. So, yan! And then, of course, Sa tatlong ano daw, sino daw sa Asia ang tatlong malakas? Si Philippines, si Thailand, uh, si Myanmar at saka si India. Actually, si India, nung una, sabi ko, parang ang lakas ng laban nito. Pero dito sa swimsuit round, medyo tagilid siya dito. Hindi siya ganun kapalo. Tapos yung katawan niya, ang haba na, ano ba yun? Meron pa siyang ano dito sa legs niya, liit ng legs. Pero yung beauty niya, wala naman tayo pag-uusapan. Maganda talaga. Sabi nga sa akin ni C J, isa sa mga tinitingnan niya at talagang medyo natatakot siya dito daw kay India. Sabi ko, parang hindi naman. <laughs> Matakot ka kay Peru. <laughs> Dahil sa Peru, yung lumabas si Peru, pak! Talagang grabe <laughs> yung katawan ni Peru. Pak! Sobrang ang winner ni Peru. Sabi ko nga kay, ano, kay C J, hindi ka dapat mangamba kay India kasi yes, maganda yung mga paandar ni India, maganda si India, pero sabi ko kung performance ang pag-uusapan, Diyos ko, lamon na lamon mo yan. Sabi ko, magtakot ka kay Spain, saka kay Miss France, at saka kay Miss Peru. Kasi ano sila eh, ang lalakas talaga, grabe yung katawan nila. Yung alam mo yung pag nakipagbardagulan, matatalo ka sa kanila sa laki nila, <laughs> ganon. Eh, ang liit-liit lang yung katawan ni C J Opiaza. Yung alam mo yun, ang payat, ang payat niya. Tapos, in, kung kukumpara natin yung lakas talaga, yung energy na ibinibigay ni Peru at saka ni France, Diyos ko, nakakaloka. Sila talaga yung mga masasabi ko, my gosh, nakakaloka talaga, ang tangkad. Tapos, ang harot, <laughs> di ba? Diyos ko, yung ano, ang liksi nila. Tapos, yung katawan nila, grabe. Sobrang powerful, ganon. Oo, kaya yung rumampa sila, Diyos ko Lord, talagang mga sampung hakbang lang <laughs> nila yung runway. So, laki nila, Diyos ko, parang mga kabayo. Pero in fairness kay Peru, no, yung paandar niya kahapon, saka yung energy level niya. Ang saya niya nga eh, hanggang sa makauwi siya, la, lakad-lakad siya doon sa may ano, hallway ng ng Pattaya na la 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 la, may ganun ganun at may flower pa siya dito. Diyos ko, yung mga paandar niya, sabi niya sa akin, do you like it? Siyempre, nagustuhan ko yung paandar niya, yung eksena niya. Very entertainment, very energetic, yung performance, and then talagang masasabi ko, oh my gosh, winner. Tapos ang sinundan niya si Philippines, kaya medyo nangamba ako. Pero in fairness naman kay Philippines talaga, hindi rin talaga nagpalamon ng buo kay dito, kay Peru. Plus meron pang sinundan, di ba, Puerto Rico. Diyos ko Lord, napagitnaan siya. Pero iba yung energy level din na ibinigay ni C J. Palaban si C J. Medyo nalulungkot lang ako kasi mas, medyo masama ang pakiramdam ni C J Opiaza. Meron siyang sipon at ubo. So, yon. Kaya sabi ko, napahinga ka, inuman mo ng gamot. Yung sipon at ubo daw na yon, doon pa yun sa Pilipinas during ng Miss Grand Philippines. So, yon, sobrang pagod. Wala kasing pahinga. Bumibigay yung immune system. Kaya, ganon, nakakaloka. Sabi ko, nak, inuman mo yan ng gamot para Mas umarangkada pa ng bonggang-bongga. Diba? Diyos ko Lord, nakakaloka, nakaka-excite talaga guys. And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, tingin mo, marating kaya ni C J Opiaza ang mga narating ni Nicole at saka Samantha dito sa Miss Grand? Hmm. Diyos ko, nakakala, nakakaloka. Sabi ganun, every four years daw ay napapansin ang Miss Grand kasi twenty sixteen, twenty twenty, and then ngayon twenty twenty-four. So, mag makuha kaya ngayon narating ni nila, ano, Nicole at saka Samantha. To be honest, ako tansya ko, pwedeng yes, pwedeng higit pa. <laughs> Pero wag tayo guys mag ano, wag tayo mag mag-overtake doon sa nararamdaman natin na naku, mukhang mananalo na tayo dito. To be honest, ganun din yung nafe-feel ko na parang naku, kaya ni C J eh. Pero but tignan natin kung ano ang maipapakita ni C J. Sabi ko nga, kaya naman yan ilaban ng bonggang-bongga. Kasi syempre mag-expect kasi tayo talaga sa mga makakalaban niya ng mas bongga na mas magpapasabog katulad ni Peru, katulad ng mga ibang mga country na alam mo yun na lumalaban. Kasi hindi lang naman si Philippines talaga. Pag nakita mo silang lahat, masasabi mo hindi lang si Philippines, marami sila. Pero syempre nag-aagawan sila sa corona and then lahat sila nagpapa-impress talaga kay Mister Nawat. The decision kung sino yung talagang kumakabog ng bonggang-bongga. So doon talaga, sana guys maging open tayo doon na hindi lang si Philippines. Performance level, tulad din na sinabi ko kay Philippines, okay ka, walang problema. Pero syempre, as the organization, syempre, maghahanap sila sa'yo ng more and more and more. Katulad ng ano ang mga eksena mo sa pa, uh, sa evening gown, ano ang paandar mo sa evening gown na talagang mamamangha sila ng bonggang-bongga. Doon nangangamba si C J kasi uh, malalaman nyo na lang sa coronation night, ah, sa preliminary kung ano yung ilalabas niya. So, yon. So, sabi ko naman, laban lang and then keep going. Mm-hmm. So, yon. So, sa ngayon, yung mga materyales ni C J ay wala pa sa kamay niya. So, hinihintay niyang dumating. Kaya, laban lang. Pero pinangako naman niya na ilalaban niya at talagang gagawin niya yung makakaya niya. But for now, C J Opiaza ay talaga namang palaban. So, umaarangkada pa rin. And then, para naman sa sumunod natin, chika. So, ang tanong ng lahat, napipisal kaya ni Mister Nawat etong si C J Opiaza na makoronahan ng Miss Grand ngayong taon na to? To be honest, guys, huwag tayong mag-expect. The more na wala tayong expectation, wala tayong disappointment, di ba? Wala tayong disappointment na mararamdaman sa mga sarili natin.
Yes, feeling ko, sa nakikita ng dalawang mata ko, sa naoobserbahan ko, isa si C J na talagang pwedeng makarating sa top ten. Isa siya si C J na talaga parang feeling ko pinagpipilian. Mm-hmm. Pero depende na yun kay C J kung ano pa ang ipapakita niya sa mga susunod na laban. Think about it, guys. Performance, wala tayong pag-uusapan. But the organization, syempre, waiting more and more na pasabog ni C J, eksena ni C J, paandar ni C J. So, dapat magkaroon talaga ng extra miles pa ang pambato natin kasi yung mga kalaban nag-e-effort. Like example, Myanmar, nakita naman natin si Myanmar na umi-eksena din ng bonggang-bongga at yung iba pang kandidata. So, dapat maano niya yon, mapantayan niya rin yon ng mga paandar. Katulad na lang halimbawa si Peru, di ba? Si Peru nung unang laban ng presentation, medyo mahina ang eksena nito eh. Pero pagdating na dito sa ano, sa swimsuit competition, biglang gumawa ng eksena para matabunan niya si Philippines. Kasi syempre, alam niya si Philippines na talagang palaban at matatabunan tong si Peru. So, kailangan ni Peru magkaroon ng konting paandar para mas mapansin siya. So, na-gets ninyo, papansin kasi yung mga kandidata. Kaya, yon ang dapat magawa ni C J Opiaza. Sabi ko nga, nagustuhan ka na, so kailangan mo makonvince pa siya ng more. So, yon. Pero syempre, kung ibibigay sa atin, eh di everybody's happy, di ba? C J Opiaza, isa sa mga nakikita ko talaga na the best Miss Grand Philippines na pinadala natin dito sa Miss Grand. Grabe. Grabe yung energy, grabe yung, yung determination niya. And ayun nga lang, syempre dapat may support din talaga ng Pilipinas, may support din ng organization mula sa Miss Grand Philippines. So, yan! Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo syempre dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So yun guys, syempre maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!